Okay mga idol, magandang araw, magandang buhay. So, yan. Yan ang ating inaayos mga idol, no? Yung kinukumpuni natin, yung kinakain na ng kalawang. So ating ah, pinagsikapang mabuti na may babalik po natin yung dating uh, forma niya, no? So yan, kita ninyo, left and right yan. So kaya nga, panoorin lang natin mga idol, no? At yung makita ang bago nating ginawa.
Okay guys, na konti na lang ang kulang guys, no? Nagawa na natin yung wheel box.
Yan ang bagong wheel box, no?
Kita natin yung una, grabe, no?
Makita natin.
Ang sira. So sa kabila naman yung ano, yung tatrabahuin natin bukas.
Yan.
So ito na yon, uh, patibay na natin.
So yan lang ang ating ipinapakita. Kasi yan ang pinakamatinding sira po sa wheel box.
Uh, kahit kung tingnan ay medyo marumi, pero okay naman, ano?
Kaya nga, mm, captain, para makikita po kung maganda.
Basta importante matibay po. Yan tayo mahihirapan sa pagbibinding niya.
Okay pa naman, no? Mm. Dahil kinukuha po natin.
Ah, uh, na sugda na nato, no?
Pag malagyan na yan ng basilya at pagkatapos makuluran na, so magiging bago naman yan.
O, dire dapita. Wala. Uh. Anak ko kuan ani dong kay perting daghanang napay na dugang oh.
Update po ni Idol Chard, no? Sa tinatrabaho natin sa mga araw na nagdaan, sa mga araw na lumipas.
Oh. Daghang kayo, daghang yuta.
<laughs> Diyan naman ang isusunod natin.
Hmm. Kuan day ari oh, daghanan day ni. Oh. Ah.
So yan naman ang isusunod nating tatrabahuin mga idol, no? Kung ating makikita, ah, grabe.
Kani oh no. Siya. Kuan.
So inuuna lang natin yung wheel box, yun ang pinakamatindi po.
Kasi trabaho.
At natagalan po tayo dyan.
Kapon pa na diha.
Marami pa sa sahig. Okay. Shout out po sa manood ng video ito.
Kabadyo na ko dire na na siya kuan doon.
Update po lamang ni Idol Chard. Maraming salamat po sa mga tumitingin. Okay. Bye-bye po. Hanggang sa muli nating pagkikita sa sunod nating mga upload mga idol. Maraming salamat po. God bless us all.